Halina't matuto kasama si Teacher Reida. Ang ating aralin sa Filipino two, Quarter three, Aralin six, M E L C, Mga Pamamaraan sa Tamang Pagbabaybay. Inaasahan na sa pagtatapos ng aralin, ikaw ay inaasahan na nababaybay ng wasto ang mga salita, tatlo o apat na pantig, batayang talisalitaan, pampaningin at natutunang salita mula sa aralin. Unang pagsubok. Isulat ang tamang baybay at pantigin ang mga sumusunod na salita. Uulitin ko. Isulat ang tamang baybay at pantigin ang mga sumusunod na salita. Halimbawa, ang unang hanay ay makikita ang bagay. Sa ikalawang hanay, ang tamang baybay. At sa ikatlong hanay ay ang pantig. Ang nasa larawan ng bagay ay bahay. Kaya ito ay sinulat na bahay. At sa papantig naman, ito ay may hati. At hinati sa dalawang pantig ang salitang bahay ay mabubuo bahay. Una, ang bagay ay ano ang tamang baybay para sa bagay? Tinapay. Pag ito ay pinantig, ti, na, pay. Ito ay may tatlong pantig. Ikalawa, magaling, bulaklak. Pag ito ay pinantig, bu, lak, lak. Ito ay may tatlong pantig. Ikatlo, tama, ito ay sapatos. At kapag pinantig ay sa, pa, tos. Ito ay may tatlong pantig. Ikaapat, gitara. Pag pinantig ay gi, ta, ra. Ito ay may tatlong pantig. Ikaapat, Magaling, ito ay laruan. At kapag pinantig ang salitang laruan ay la, ru, an. At ito ay may tatlong pantig. Tumungo tayo ngayon sa ating balik-tanaw. Sa tulong ng mga magulang, iugnay ang iyong sariling karanasan sa bawat sitwasyon. Isulat ang sagot ayon sa iyong naranasan o naobserbahan. Una, tuwing may bagyo, ako ay nanonood o nakikinig ng balita sa telebisyon o radyo. Ikalawa, dahil may pandemya, ako ay nag-iingat at hindi lumalabas ng bahay. Katlo, dahil wala pang pasok sa paaralan, ako ay nag-aaral sa pamamagitan ng online class. Ikaapat, sa tuwing lalabas ng bahay, ako ay nagsusuot ng face mask at sumusunod sa social distancing. Huling bilang, noong Pasko, ako at ang aking pamilya ay sama-samang nagsimba at nagpasalamat sa Diyos. Sino-sino ang mga mag-aaral na nakakuha ng limang tamang sagot? Binabati ko kayo, napakagaling ninyo. Para naman sa ating maikling pagpapakilala ng aralin, may babasahin tayong kwento. Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Aking Alaga, na akda ni na Mary Ann B. Castor at Jelvy Joy D. Advincula. Umupo ng maayos at makinig sa babasahin ng guro. Maaari rin kayong magbasa ng tahimik at sabayan ang inyong guro. Maliit pa lamang si Mario ay mahilig na siya sa tuta. Dala-dala niya ito hanggang sa kanyang paglaki. Batid ng kanyang mga magulang ang pagkahilig niya sa mga aso. Kaya sa kanyang ikapitong kaarawan ay niregaluhan siya ng mga ito ng isang tuta na pinangalanan niyang Bruno.
Binili ito ng kanyang tatay sa kumpare nito na mahilig din sa aso. Bukod sa tuta, ay nakatanggap din siya ng iba pang regalo gaya ng relo, laruang robot, at sasakyan na pinapagana ng baterya. Sa lahat ng natanggap niyang regalo, ang asong si Bruno ang pinakapaborito niya. Isang bibong aso si Bruno, kaya naman aliw na aliw sa kanya si Mario. Kasama niya ito saan man siya magpunta. Sa tuwing inuutusan ng nanay ni Mario, ay nakasunod din sa kanya si Bruno. Lagi rin itong nakaabang sa kanyang pag-uwi galing sa paaralan. Kaya naman, mahal na mahal ni Mario ang alaga niyang aso. Naunawaan niyo ba ang binasang kwento? Magaling! Dahil dyan, nais kong balikan mo ang binasang kwento at pag-aralan ang ilan sa mga salitang ginamit mula rito. Handa na ba kayo? Tayo na! Pangalan at baybayin ang mga sumusunod na bagay. Pangalanan at baybayin ang sumusunod na bagay. Una, ano ang nakikita ninyo sa larawan? Napakahusay! Ito ay aso. Ikalawa, magaling magaling! Ito ay relo. At ang huli ay? Tama! Ito ay baterya. Napakagaling, binabati ko kayong mga mag-aaral. Nabaybay mo ba ang bawat salita ng tama? Ang baybay sa Ingles ay tinatawag ding spelling. So sa pagbabaybay, dapat ito ay ibinabaybay ng wasto at tama. Paano mo nalaman na tama o mali ang iyong pagkakabaybay? Sa pamamagitan ng pag-check kung ito ba ay tama sa pagkakabaybay. Alamin ang kahulugan ng mga piling salita mula sa kwentong ating binasa. Ito, sa unang hanay ay ang mga salita. Sa, kan- sa kaliwan, sa kanan naman ay ang kahulugan ng mga salita mula sa kaliwang mga salita.
Ang unang salita ay pagkahilig. Ang kahulugan ng pagkahilig ay pagkagusto o ninanais. Ang sumunod naman ay kumpare. Ang kumpare ang tawag sa kaibigang lalaki ng mga nakakatanda. Ikatlo, baterya. Ang baterya ay isang bagay na inilalagay at ginagamit upang mapagana ang iba pang gamit gaya ng laruan. Tanghuli ay aliw na aliw na ang ibig sabihin ay tuwang-tuwa. Letter C. Atin namang pantigin ang mga salitang binigyang kahulugan sa itaas. Una, aliw na aliw. Kapag ito ay pinantig, a, liw na a, liw. Ito ay may limang pantig. Sunod, pagkaka- pagkahilig. Kapag ito ay pinantig, pagkahilig. Ito ay may apat na pantig. Sunod, baterya. Kapag ito ay pinantig, ba, ter, ya. Ito ay may tatlong pantig. Sunod, kumpare. Kapag pinantig ay kumpare. Magaling! Binabati ko kayong muli. Ngayon naman ay ating basahin at unawain ang mga impormasyong ito. Lahat ng salita, anuman ang ibig, anuman ang bilang ng pantig ay dapat baybayin ng tama. Malaking titik ang gamit sa mga pangalang pantangi at kapag nasa unahan ng pangungusap. Maliit na titik naman ang gamit sa mga pangalang pambalana. Upang mabaybay ng tama ang mga salita, ay maaari nating gawin ang sumusunod. Bigkasin at pakinggan ang tunog ng bawat titik na kasama ang mga salita. Pantigin ang salitang bay- babaybayin at natutukoy ang bilang ng pantig ng salita sa pagpapantig. Ang pagpapantig ay wastong paghahati o paghihiwalay ng mga pantig ng salita. Nakatutulong ang pagpapantig sa tamang bigkas at pagbabaybay ng mga salita.
Alamin ang kahulugan ng salitang babaybayin sa pamamagitan ng talasalitaan. Ang talasalitaan ay listahan ng mga salitang hindi masyado maintindihan, kaya binibigyang kahulugan upang mas higit na maunawaan ang binabasa. Dumako na tayo mga mag-aaral sa gawain one upang malaman natin ang ating natutunan. Panuto, buuin ang nawawalang letra upang mabuo ang wastong baybay ng mga salita at isulat ang tamang bilang ng pantig nito sa patlang. Alam kong handang-handa na kayo. Tayo na! Una, ano kaya ang mga nawawalang titik? Ang larawan ay? Magaling! Ito ay bulaklak. Ikalawa, ano kaya ang nasa larawan mga bata? Tama ka na naman, ito ay pitaka. Tatlo. Ay, alam na alam niyo yan. Magaling, ito ay telepono. Ikaapat. Ayan, lahat tayo ay meron yan mga mag-aaral. Ito ay tinatawag na pamilya. Ikalima, ano kaya ang nasa larawan mga mag-aaral? Magaling, ito ay kantina. Taas nga ang kamay ng mga batang nakakuha ng limang tamang sagot. Napakagaling! Binabati ko kayong muli. Para naman sa ating gawain two, basahin ang mga pangungusap at piliin sa loob ng panaklong ang wastong kahulugan ng mga salitang may salungguhit ayon sa pagkakagamit nito sa pangungusap. Ulitin ko, basahin ang mga pangungusap at piliin sa loob ng panaklong ang wastong kahulugan ng mga salitang may salungguhit ayon sa pagkakagamit nito sa pangungusap. Una, naaamoy ko ang mahalimuyak na amoy ng rosas sa tanim ni nanay. Mabango o masangsang? Palakpakan! Ang tamang sagot ay mabango. Ikalawang bilang, nag-aaral ng mabuti si Maria upang makamit niya ang kanyang mithiin sa buhay. Ano kaya ang kahulugan ng salitang may salungguhit? Panaginip, pangarap.
Napakagaling! Pangarap. Katlo, nakatira ang pamilya ni Jose sa isang liblib na lugar na malayo sa mga tao. Ano ang kahulugan ng salitang may salungguhit na liblib? Makitid, tago. Binabati kita, ang liblib ay tago. Ikaapat, masagana ang buhay ng mga tao sa nayon dahil sa magandang ani. Ano ang kasing kahulugan ng salitang masagana? Marangya o mahirap? Tama, ang masagana ay marangya. Ikalima, umuwing nagagalak si Anita dahil sa nakuhang mataas na grado. Naiinis o natutuwa ang salitang nagagalak? Napakagaling, ito ay natutuwa. Ulitin nga natin, sino ang mga batang may limang tamang sagot? Binabati ko kayong muli, ang gagaling ninyo. Ating tandaan mga bata, ang pagbabaybay ay maaaring gamitan ng iba't ibang estratehiya, gaya ng pag-alam sa tunog ng bawat titik ng salita, pagpapantig at pagtukoy ng kahulugan nito. Yon, handa na ba kayong alamin kung kayo ay natuto talaga sa ating aralin? Ay, mahusay! Tayo na at piliin ang wastong baybay ng mga salitang nakasalungguhit. Una, malusog at maleksi ang alagang aso ni Pedro. Ang salitang maleksi ay mali ang pagkakabaybay. Ano kaya ang tamang baybay para rito? A. Maliksi. B. Malikse. C. Maleksi. Tama, ito ay titik A, maliksi. Ikalawang bilang, magara ang damit na kanyang pinatahi. Ang may salungguhit ay salitang pinatahi. A. Pinatahi. B. Penatahi. Or C. Pinatahi. Napakagaling mo talaga. Ang tamang sagot ay titik C, pinatahi. Ikatlong bilang, mahinahon na sumalubong ang mga bata sa kanya. A. Mahinahon. B. Mahinahon. C. Mahinahon. Ano kaya ang tamang baybay?
Magaling! Letter B, mahinahon. Ikaapat na bilang, makulimlim ang panahon nang umalis si Marta. Makulimlim. A. Makulimlim. B. Makulimlim. C. Makulimlim. Ang sagot dito ay maaaring titik A at maaari rin namang titik B, makulimlim. Kalimang bilang, masaya at maingay na sinalubong ng pamilya ang bagong taon. A. Maingaw. B. Maingay. Or C. Maingay. Napakagaling! Ito ay titik C, maingay. Binabati ko kayong muli sa inyong magaling na pagsagot, mga mag-aaral. Dumako na tayo sa pangwakas na pagsusulit. Alamin at baybayin ang pangalan ng mga sumusunod. Isulat ang tamang bilang ng pantig nito sa hulihan. Uulitin ko, alamin at baybayin ang pangalan ng mga sumusunod. Isulat ang tamang bilang ng pantig nito sa hulihan. Una, ano kaya ang nasa larawan? Yehey! Ito ay kalabasa. At ang salitang kalabasa ay may apat na pantig. Sunod, ito ay tama, bestida. At ang salitang bestida ay may tatlong pantig. Sunod, ay gustong-gusto niyong pumunta dyan. Natitiyak ko yon. Magaling, ito ay palaruan. At ang salitang palaruan ay may apat na pantig. Ayan, dyan tayo pumupunta upang mag-aral. Ano kaya ito, mga bata? Tama, ito ay paaralan na may apat na pantig. Ayan, tayo ay umaakyat dyan, mga bata. Ano kaya yan? Mahusay, ito ay hagdan na may dalawang pantig. Mga bata, salamat sa pakikinig kay Teacher Reida. Sana kayo ay natuto sa aralin natin ngayong araw na ito. At please, huwag ninyong kakalimutang i-like, i-share, subscribe, at i-click ang notification bell para sa mga susunod pang videos. Maraming salamat, mag-iingat palagi, and God bless everyone. Stay safe. Bye!